Oh, alright. So good morning, good morning mga Lodi. So nakadalawang pasahero na tayo. So ngayon lang tayo ng pag-video kasi busy. So balik normal na ang traffic. So five thirty A M kanina o quarter to six yata yun. So Commonwealth traffic na. C five traffic. Kasi unang pasahero natin papunta ng uh, Wells Fargo sa Taguig. Yun. Tapos nakakuha tayo doon uh, sa Army sa Gate eight papunta dito sa Mapua Intramuros. So nandito tayo sa Intramuros, lungsod ng Maynila. So sana na-preserve ito ng maayos sana. So naging pinakamaganda sana itong ano. Kasi historical, sa historical landmark Intramuros, Manila. Yon, alright. So mag-aabang-abang tayo dito uh, ng pang tatlong booking natin. So sana palarin tayo. Uh, alright. So maya maya na tayo mag-almusal. Samantalahin muna natin ang mga panahon na ito. Okay. Alright. So good morning. So keep safe, ride safe, uh, drive safe mga Lodi dyan kasi medyo traffic na. Alright. Along Katipunan C five kanina ay meron isang aksidente sa may U P Town. Alright. Yon mga Lodi. So dito na pala ang ano, uh, naghatid tayo dito sa <clears throat> may cargo sa Cebu Cargo sa may Terminal two. So diting area ng mga rider na magsusundo dito sa Terminal two mga Lodi. Alright, so makiki ano na rin tayo dito, mag-abang-abang tayo ng pas sa Terminal two kasi daming mga uh, flight na dumating galing domestic. Baka makachamba tayo dito bago tayo umalis mga Lodi. Alright. So good morning, good morning. Yon mga Lodi. So nandito na tayo sa Ortigas Center dahil nakakuha tayo sa Ortigas Center ng ay sa Batasan kanina. Pagtawid natin ng Batasan galing San Mateo, nakakuha tayo ng papunta dito sa Onyx. Alright. Dito sa Ortigas. So dito tayo sa seven eleven, yung natatambayan ng mga rider. So walang mga rider dito joyride ngayon kasi mainit. So tambay muna tayo dito. Mag-abang-abang tayo ng possibly na pasahero natin mga Lodi. Yon. Alright. So kahit paano nakaapat na tayo. Meron na tayo one thousand three hundred plus. Ah, di. one thousand four hundred pesos na kasi yung two fifty-four ang binigay ni Madam. Napaka-generous niya. Ay three hundred pesos. Alright. Yun. So Uh, maganda yung biyahe natin kasi nakaumpisa tayo ng maaga. So nakaapat na pasahero na tayo sa halagang one thousand four hundred pesos. Alright. Yun, alright. So nandito tayo sa Diliman na, nakakuha tayo doon ng one hundred pesos. So ninety-three per binigay ng one hundred. So dito muna tayo kakain doon sa eleven Jamboree sa masarap na paresan. Alright, kain. Kain na ng mga riders. May pares si Charon ng palang bulaklak, oh. Alright. Yun.
Yung black?
Alright, so nandito tayo sa tambayan, no. So dahil meron dito pandesal, magkakape kami. Dalawang anim na pasahero na rin tayo kahit papano, mga lodi. Tapos tatlong delivery. Alright, isang delivery na wallet na fifty-nine. four kilometers ang pick up. Para magka-wallet lang pre, no. Tapos sa matitira, four pesos, forty-three yung ano ko. Negative. Yun, okay. Or init, init talaga. So relax, relax muna. Susunog tayo, sunog. Yun mga lodi, so kape tinapay muna tayo.
May pera ko, gago, wala yata ako pera.
Uh, kinaano pala, cheese pandesal pala to, cheese pandesal at kape. Yung isa na iba dyan talaga, oh. Ano yan eh. Mainit pa pre. Oh, Bray, mainit pa.
Special bonus. Ganun din yung sa'yo. Sabi mo nag-text lang sa'yo, tapos nag-ano ka.
Yun. Uh, stock muna. Kopi. Kopi sa taginit. Alright.
Ba ikaw nabigyan?
Yun, okay, alright mga lodi. So nandito na tayo sa Binakayan, uh, Cavite. Ano na pala to? Sako pala to ng Kawit, Binakayan. So yun, uh, Pilipinas Pawn sa Binakayan brand. So dito tayo seven eleven. So six eighty-two. So seven hundred naman ang binigay ni Madam. Alright, so long ride talaga. So now, ang gagawin natin, uwi na tayo ng Cavite kayo kasi maaga naman tayo nag-umpisa kanina. So dapat lang na maaga rin tayo umuwi. So dito na tayo dadaan, tapos magma-market road na tayo, tapos uh, uh, open canal na tayo, Daang Hari Station. Okay, alright. So keep safe, ride safe. Alright. Yun, mga lodi, so may sumalubong na bata sa atin. Did you miss me? Yeah? Okay, okay, alright. So may sumalubong. Oh! Dirty ako, oh. Dirty, oh. Say hi. Hello, say hi. Tayo ka na. Okay, papasok na ako. Okay, oh, salamat sa Diyos. Nandito na tayo. May sumalubong sa ating bata. Primo. Ang dami namang slippers dito. Tapos si Primo, nasaan na? Nag-color, nag-crayon ka? Nagke-crayon ka? Why madilim?
So, kanina yung Lazada. So, nandito na tayo sa bahay. Okay. So, nandito na tayo sa bahay. Salamat sa Diyos at very safe tayo na nakauwi. So, si Red dito. Yun, pahinga na rin si Red dito. Yun, alright. Kunin natin ang mga gamit natin. Makalimutan pa natin. Tapos ang ating power bank. Power bank at ating napaka-efficient na smart bro. Okay, let's go. Sa loob na, sa loob. Mag magbibihis na ako. Alright, so yun. Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye. So, peace. I'm out. Babu.